IZ Track Record, parang dumadami na ata ang mga Pacquiao sa politics. Nabalitaan ko rin na pati ang anak ni Manny Pacquiao ay papasok na rin sa politika. Eh di ba sinabi noon ni Manny na ayaw niya sa political dynasty?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, napag-alaman na hindi lang si Manny Pacquiao ang naghahanda sa kanilang pamilya para sa darating na eleksyon dahil pati ang anak niyang si Michael Pacquiao ay papasukin na rin pala ang politika at magsisimula muna bilang councilor sa General Santos City at tatakbo sa ilalim ng People's Champ Movement. Pati ang asawa ng boksingero na si Jinky na nagsilbi na noon bilang Vice Governor ng Sarangani sa loob ng 3 taon ay tatakbo rin bilang second nominee ng Maharlikang Pilipino sa Bagong Lipunan Party List. Bukod sa kanila, nasa politika na rin ang ilang miyembro ng Pacquiao family, katulad ng kapatid ni Manny na si Rogelio Pacquiao na kasalukuyang governor ng Sarangani. Pati na rin ang kanyang in-laws na sina Lorelei Pacquiao at Russell Jamora. Pero matatandaan din na sinabi ni Manny sa 2022 presidential debate na pabor siya sa pagbabawal sa political dynasty at marapat na ipakulong kung mapatutunayan na mayroong korupsyon na nangyayari. Ngunit hindi raw ito patas para sa mga political families na tapat na nagseserbisyo. Sinabi rin noon ni Pacquiao sa isang pahayag na pagbabawalan niya ang mga kaanak niya na pumasok sa politika at susunod sa mga kautusan kung magkakaroon man ng anti-political dynasty law. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.